Okay mga kuys, meron tayong gagawin T M X one two five. Halinghing problem na naman. Dito pa lang yan sa may clutch side, malalaman nyo na agad kung ano yung problema. Bubuksan nyo lang itong kanan. Feel light. Okay.
Lalagyan na daw ng pipe. Kaya may box pala diyan daw. Ito yung box, box, oh.
Box. Meron sa may gilid, meron.
Opo.
Yan. Wala na, yan na.
Ah, okay na to.
Hindi pa tumigil kayo ah. Pinapahirapan ka niya, ma'am? May bukas naman, ano ba?
Wala na to. Overhaul to, matic. Sobrang lakas ng uga natin. Alright.
Eto na, problema. Kita nyo na. Ah, dito pala, umuuga na oh. So pag ganyan na po yung uga niya, matic overhaul yan. Sumasama na yung clutch housing niya oh. Ayan oh. Yung mismong main shaft, <laughs> wala na. Lakas ng uga oh.
Higit na under pa yan. Higit na under pa.
Tapos yung kanyang pinion gear, ayan oh. May rebaba na. Matalas na rin. Okay. Diretso na natin to. Idle gear. Uga yung clutch housing. Sobrang lakas. Mas possible yung bearing nito. Ah, may tama sa dulo kasi ano eh, pag pinipiga yung clutch nung lalagotuan siya. So mamaya, baklasin natin.
A few moments later.
Eto na. Pati bearing, damay. Idle gear, ubos na ubos na. Ayan o. Ayan nyo. Idle gear, mga utoy. Ah, wala na to. Overhaul na this. Pag ganyan. Palit tayo ng mga bearing, transmission, tsaka sa kabila. Ito, lumalagotok din to pag pinipiga yung clutch. So, yan yung problema niyan. Matic. Baba. Ay, overhaul na natin to.
A few moments later.
So mga koys, ito na yung T M X one two five na pagbukas pa natin ng clutch side, alam na natin kung ano yung problema. So yung humahalinghing na T M X one two five, ito po ang naging problema. Starter gear. Alright. So sobrang luwag na yung bushing. So na-overhaul na natin, lilinisin natin yan. Ito yung kanyang kabilang side. So papalitan natin ng mga bearing sa may counter shaft, sa main shaft. And then yung mga oil seal, palitan natin ng bago. And then ito pa yung isa naging problema pag humahalinghing. Pag po yung starter gear natin or idle gear, napalitan nyo na, napalitan nyo na to, humahalinghing pa rin. Ito na yan problema niyan. So yung kanyang clutch housing gear. So ito is yan, may, may burungol na. May tama na to. Pati yung kanyang pinion gear. So pinion gear tsaka clutch housing gear, so kailangan magkasabay yan pag pinapalitan. And then ito yung kanyang main shaft. So uh, good news, wala naman tama.
Makinis yung kanyang main shaft, hindi nagkatama. So pag nag nasira yung ano natin, at uh, shafting ng ating, ating starter gear, yung kanyang bushing, i-check nyo to, yung main shaft niya, kung may gasgas. Kasi pag may gasgas to, at nagpalit kayo ng bago, wala na rin yan, iingay ulit yan. Kasi mabilis lang siya ang mapupudpud yung bushing natin. So ilalagay natin dito, yung stock pa din. So pasensya na mga kuys sa voice ko at medyo tayo ay ngongo. So pag napalitan nyo na po mga kuys, yung ano natin, starter gear, uh, clutch housing, at saka yung pinion gear, na meron pa rin siyang umiingay, or parang humahalinghing, humuhuni. Andito na po yon. Eto. Yung kanyang timing gear, at saka yung gear sa kanyang sigunyal. So ito yon mga kuys. Eto. Yan. So yung dalawang yan, kailangan ng palitan yan. Alright? May ulit.